Nag-iiba ang laki at populasyon ng bawat lalawigan na may ilang matao samantalang mayroon din namang mga kokonti ang populasyon. Bawat lalawigan ay may kani-kanilang kultura, tradisyon at atraksyon. Sa videong ito ay ating alamin ang mga probinsyang may pinakakakonting populasyon. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. ten. Ifugao. Ang ikasampu sa ating listahan na may pinakakokonting populasyon ay ang Ifugao. Ang lalawigang ito ay matatagpuan sa Cordillera Administrative Region sa Hilagang Luzon. Mayroon itong populasyon na umaabot lamang sa two hundred seven thousand four hundred ninety-eight katao. Ito'y binubuo ng eleven na bayan at one hundred seventy-five na barangays. Ang mga pangunahing produkto ng lalawigan ay ang mga gulay tulad ng palay, mais, kape at mga prutas. Bukod dito, isa rin sa pangunahing atraksyon ng Ifugao ang mga hagdang-hagdang palayan ng Banaue na kinikilala bilang isa sa mga Seven Wonders of the World. nine. Quirino. Ang probinsya ng Quirino ay matatagpuan sa rehiyon ng Cagayan Valley sa Hilagang Luzon ng Pilipinas. May populasyong two hundred three thousand eight hundred twenty-eight. Ang mga pangunahing industriya sa Quirino ay ang agrikultura at pangingisda. Ilan sa mga pangunahing produkto nito ay ang palay, mais, saging at mani. Mayroon ding iba't ibang atraksyon sa Quirino tulad ng mga waterfalls, hot springs at nature parks. Ilan sa mga popular na lugar na dapat puntahan ay ang Governor's Rapids, Aglipay Caves and Campsite at Siitan River. eight. Guimaras. Ang probinsya ng Guimaras ay isa sa mga pinakamaliit na probinsya sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, ang populasyon nito ay humigit kumulang sa one hundred eighty-seven thousand eight hundred forty-two batay sa datos ng Philippine Statistics Authority or P S A noong twenty twenty. Ito ay mas mababa kumpara sa ibang mga probinsya sa bansa. Ang Guimaras ay isang pulo na matatagpuan sa Kabisayaan sa rehiyon ng Western Visayas. Ito'y binubuo ng limang bayan at ang kabisera ng probinsya ay ang Jordan. Bukod sa maliit na populasyon, ang Guimaras ay kilala rin sa produksyon ng mga prutas tulad ng mangga, kalamansi at iba pa. Ito rin ay isang magandang destinasyon para sa mga turista dahil sa kanyang magagandang tanawin, mga white sand beaches at kultura ng mga taong naninirahan dito. seven. Biliran.
Ang Biliran ay isang lalawigan sa rehiyon ng Silangang Visayas. Binubuo ang lalawigan ng walong bayan kung saan ang Naval ang kabisera. Ang karamihan sa populasyon ay nagsasalita ng Waray at ang pangunahing hanap buhay ay agrikultura, pangisdaan at turismo. Mayroon lamang itong populasyon na one hundred seventy-nine thousand three hundred twelve katao. Ang sukat naman nito ay five hundred thirty-six point zero one square kilometers. Ang probinsya ay mayaman sa kultura at magagandang tanawin, kasama na dito ang puting buhangin ng mga beaches, mga talon at mga mainit na bukal. six. Mountain Province. Ang Mountain Province ay isang lalawigan na matatagpuan sa Cordillera Administrative Region. Ito'y kilala sa kanyang malalawak na kabundukan at mayamang kultura. Sa kabila ng maliit nitong populasyon na umaabot lamang ng one hundred fifty-eight thousand two hundred katao, ang lalawigan ay tahanan ng iba't ibang pangkat etniko. Ang ekonomiya ng Mountain Province ay batay sa pang-agrikultura, kung saan ang palay, mais at mga gulay ang pangunahing pananim sa lalawigan. Ang pagpapalaki ng mga hayop at paggawa ng mga handicraft ay ang mahalagang papel sa lokal na ekonomiya. Ang turismo ay isa ring lumalaking industriya sa Mountain Province. five. Dinagat Islands. Ang Dinagat Islands ay isang lalawigan sa Pilipinas na may populasyong one hundred twenty-eight thousand one hundred seventeen lamang. Kaya't ito ay isa sa mga pinakamaliit na populasyon sa bansa. Matatagpuan ito sa hilagang silangan na bahagi ng Mindanao at kilala sa kanyang magagandang mga beaches, malinaw na tubig at kamanghamanghang mga bato. Mayroon din itong ilang mga endemic na uri ng mga halaman at hayop, kaya't ito ay isang sikat na destinasyon para sa mga nature lover at adventurers. four. Apayao. Ang Apayao ay isang lalawigan na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Pilipinas, partikular sa Cordillera Administrative Region. Ito ay mayroong maliit na populasyon na one hundred twenty-four thousand three hundred sixty-six lamang. Ang lalawigan ay tahanan ng iba't ibang katutubong mamamayan tulad ng mga tribong Isnag, Kalinga at Tinggian. Pinangangalagaan ng mga grupong ito ang kanilang tradisyon at patuloy na nagpapamalas ng kanilang natatanging kultura. Isa sa mga kilalang atraksyon sa Apayao ay ang mga likas na ganda sa lalawigan tulad ng Maton Underground River, Dupag Rock Formation at Bayugao Falls. three. Siquijor.
Ang Siquijor ay isang maliit na isla sa rehiyon ng Gitnang Visayas na may populasyong one hundred three thousand three hundred ninety-five. Ang Siquijor ay mayroong mga talon, mga kuweba at makasaysayang mga landmark tulad ng Lazi Convent. Kilala ang isla sa mga tradisyonal na pamamaraan ng pagpapagaling na sinasabing ipinasa pa mula sa henerasyon patungo sa mga lokal na manggagamot na kilala bilang mambabarang o mananambal. two. Camiguin. Ang Camiguin ay isa pang maliit na isla sa hilagang bahagi ng Mindanao at ito ay may populasyon na ninety-two thousand eight hundred eight lamang. Kahit maliit ay mayroon naman itong aktibong industriya ng turismo na malaki ang naitutulong sa ekonomiya ng isla. Maaaring mag-enjoy ang mga bisita sa iba't ibang aktibidad tulad ng hiking, snorkeling, diving o kaya naman ay mag-relax lamang sa mga magagandang beaches sa isla gaya ng White Island, Mantigue Island at Sunken Cemetery. Bukod sa kanyang natural na ganda, mayaman din ito sa kasaysayan at kultura ang Camiguin. one. Batanes. Ang una sa ating listahan ay ang Batanes na mayroong eighteen thousand eight hundred thirty-one na naninirahan. Ang Batanes ay isang kapuluan na matatagpuan sa rehiyon ng Cagayan Valley sa pinakadulong bahagi ng Pilipinas. Binubuo ito ng sampung mga isla kung saan ang mga pangunahing isla ay Batan, Sabtang at Itbayat. Sa kabila ng maliit nitong populasyon, ang Batanes ay kilala sa kanyang kakaibang kultura at nakakamanghang natural na tanawin. Ang mga katutubong Ivatan ay mayroong natatanging kultura at pamumuhay. Sila'y kilala sa kanilang mga bahay na bato na tinatawag na vakul, na may disenyong panangga para sa malakas na hangin at bagyo na kadalasang tumatama sa mga isla.